Hello mga lapis ko, bye! Patuloy pa rin nakakatanggap ng harassment and threats mula sa iba't ibang platform na napagkakahiraman mo ng pera at dito ay lagi ka na rin nadidecline or lagi na lang reject the moment ka na mag-apply ka sa platform na ito. So dahil dito nga po, ang reason po yan dyan ay yung dahilan kung bakit nga ba may mga times na lagi na lang reject yung application mo dahil nga po yan sa magkakapatid na OLA na hindi natin alam ay isa na pala yung platform na pinagpatakbo nila. So unahin ko na nga po dito sa magkakapatid na OLA nito ay si Pinoy Peso. So marami na po ditong nag-negative comment kay Pinoy Peso dahil loan shark po ito. At ito po ay nag-offer ng multiple loans starting from 3,500 up to 10,500. And pangalawa nga po yun dyan ay si Peso Here. Same as, meron din po itong multiple loans na ino-offer starting from 3,500 up to 10,500 din po yan. Same as kay Pinoy Peso, nung matrace ko, same as kung paano sila mag-filling up ng application and pagdating din po yun doon sa loan approval, same din po sila na nagpapautang ng 10,000 pesos even ikaw ay first timer borrower dito. At same din pagdating doon sa loan details, halos magkaparehas lamang po ito ang dalawang platform na ito na si Pinoy Peso at si Peso Here. And pangatlo nga po yan dyan ay si More Gold na nasubukan ko na rin pong hiraman ng pera at na-trace ko na same din po sila kung paano ka mag-fill up ng application dito kay Pinoy Peso at kay Peso Here. At pagdating din po dun sa loan approval, nagpapautang din po ito ng 10,000 at same din po sa loan details, halos magkakaparehas po yung tatlo na ito pagdating doon sa mga deductions na binabawas nila doon sa loan approval mo. And then fourth nga po dito ay si bagong Peso Kwento, nakalalabas lang din dyan sa Google Play Store. So same as kay Pinoy Peso, kay Peso Here, at kay More Gold ito. Meron po itong multiple loans na nag-offer starting from 3,500 up to 10,500. And same as filling ng application at pagdating doon sa loan approval, nag-approve po ito ng 10,000 at pagdating doon sa loan details, magkakaparehas po yung apat na yan. At dito ay hindi mo full na marireceive yung loan amount na in-approve sa'yo dahil nakadepende doon sa credit assessment nila ng iyong application at within 7 days lang din ay kailangan mo na po kaagad na ibalik ang nahiram mo dito ng pera. And once na hindi ka dito makapag-repay on time, marami na po kaagad itong agent na nagpa-follow up ng iyong utang para lang magbayad ka agad-agad. At dito po sa apat na platforms na sinabi ko, marami po itong harassment and death threats na sinisend sa kanila pong mga borrowers the moment na nagkaka-overdue ka na po dito. So ayun na po mga lalabs ko, isa nakatulong at marami pang salamat sa panonood. Bye!